Good morning guys, dito naman po si Kuya WENGzki for uh, today's video. Ang upload ko ngayon ay uh, regarding with the exterior ng bahay. Pakita ko sa inyo exterior ng bahay. Ikutin natin from uh, syempre sa harap, sa gilid. Uh, sa makikita nyo na lang sa video yung uh, labas ng bahay. So, simulan na natin in three, two, one. Ito guys, simulan natin dito sa harapan. Mga yung previous videos natin, eh, pinakita ko naman yan. Pasok muna tayo saglit sa loob. Ang kulang pa nga pala dyan guys sa loob yung uh, syempre pinto, obviously. Tapos uh, aircons, baseboard, tapos uh, ayan, medyo wala pa tayong ano, eh, shower enclosure, lavatories, water closets, yung mga uh, fixtures natin, shower head, tapos um, yun na lang yung mga kulang. Yung loob ng kwarto, bedroom uh, two. Ayun yung temporarily pinagamit sa akin ng owner. Buti mabait si bossing. Ayan yung loob. Siyempre nakita nyo naman na yan dun sa previous videos natin. Ito yung harap. Ayan. Nalagay na natin yung Deco Stucco. Yan kasi yung gusto ng may-ari, eh, medyo talagang malaki, mataas. Bungalow siya pero malaki siya na mataas. Yung team ng kulay natin, ganda lang. Uh, siguro tatlong kulay lang yan. Uh, gray, tapos yung exterior natin, ayan, gumamit kami ng P V C, uh, alternate lang. Merong may ventilation, tapos uh, wala. White, white lang yung kulay ng P V C natin ginamit. <clears throat> Ayan yung labas. Yung lanai, uh, ex-, extend pa yata yan. Hindi pa natin sure kung kailan nakapag-design na yung owner siguro. Tsaka namin gagawin yan. Siyempre, additional works yan eh. Ayan, makikita natin, nandyan yung uh, water tank nila and then yung pumps. Baka i-relocate natin yung pumps na yan. Tsaka yung water tank kasi medyo hindi maganda tingnan kapag uh, siyempre nandun yung lanay mo. Kasi uh, doon kasi sa unang ano yun eh, uh, contractor, baga ka-problema lang. So ang proposal namin, dito natin ilalagay sa bandang likod na. Ayan, tatanggalin natin yan yung mga scaffoldings na yan. Kulang natin dyan, syempre yung pebbles na gusto ng may-ari. Nilagay dun sa excuse me, sa hagdan natin. Yan, may mga abang tayo ng mga pipes for uh, kasi baka mag-extend pa ng, uh, maglagay pa ng uh, isa pang uh, patio sa bandang likod tsaka dirty kitchen. <clears throat> Yan yung likod. Yung ginamit natin na glass for windows, uh, tempered six millimeter thick. Kasi yung orientation. Ang orientation niya palagay sa facing dun sa harap natin, east. So maganda yan. Kasi sunrise, sunrise nakaharap yung pinto natin. And then, syempre, sa likod, yan, tinitingnan natin, yan palubog yung araw. Maganda rin naman yung position ng lanai kasi uh, ano yan eh, ang nasa nasa sa tayo orientation natin. Mm-hmm. Ano kasi uh, south, southwest, northeast, I know, southwest pala. Ay, may kambing. Di ako yun.
Habagat. Ayan yung start from June eh. Habagat. For, okay. Ngayon, summer, ayan, nasa March tayo. Ganda naman yung position ng lanai kasi mahangin eh. Pagka during those times. And ito na yung left side. Tatanggalin na rin natin yung mga <clears throat> scaffolds dyan. Kinuhanan ko nga pala itong video is guys, uh, umaga. Para hindi pa masyado mainit. Siguro around uh, seven A M. Ayan, from there, nga pala ang sukat ng bahay is uh, twelve by twenty-five meters, napakahaba. Diyan sa side na yan yung mga bedrooms. Diyan yung masters, bedroom one and two, maid's room. Yung mga sizes is, uh, yung masters area natin, twenty-three square meter. Ta- tapos yung uh, two bedrooms, twenty square meter. Tapos yung maid's room, twelve square meter. Ayan na yung harap natin. Yung salamin natin dyan, reflective glass. Para in the morning or sa araw, daylight, hindi nakikita yung loob. Pero maglalagay pa rin naman sila ng mga blinds dyan. Dun, lalo-lalo na sa gilid, sa mga gilid. And that's it for now. Bye guys.